This resort is for lady only. Lidoy is not allowed.
What is Lidoy?
In short, lady nga naay idoy.
Ay, ka-fresh jud diri oy. Dayo kay Agata og kang bayot nga kigwahon. Oh, tanawa oh, unta di ko maisturbo diri ah, dito sila mga adto.
So nice. Sulo na ko ni karon. Layo kay bakikang ug sa bayot nga bunihon. Ang bayot nga himantayon, tabian, chismosa, grabe ka perfect, kompleto.
Speaking of the devil, naa na po ka diri no?
Oh, come on, bakikang. Abi na kog masulo na ko ron. Naa naman pud ay kadiri ah.
Kay ngano ikaw nakauna diri? Og sure ba ka nga ikaw tag-iya diri?
Yes, of course! Ako'y tag-iya ani nga resort. Mo nang ikaw, wa kay katungod nga muhumol ang tubig kay mahugaw na. Pero wait, bakikang. Nakapalit na kag punjisol kay gikagid ba yan na imong tiil basig mukatag na diha.
Hoy, day, pag sure diya, paghilom. Wala ko nang hilabot sa imong bun-e nga murag pilas.
Hoy, day, correction. Hapit na mawala kay gibagnusan ako og asunteng. Ning uga na, katol-katol na lang. Che! Unya ka na imong kagi diha, humuli na og dahon sa bayabas 3 times a day. Aron mawala na mga kagaw nga nanuksok sa imong mga kumagko.
Ay dam, palihog lang kog hina sa tingog be, basig masuko si madam.
O, gibadlong na ka, kay imo ang baho sa imong kagid naabot didto.
Ay dam, mohangyo unta ko ba? Maldita biya to si madam. Quiet lang ta ha.
Oy, day, huli, pero di kulong. Dili man day ni imuha, day, nagpaasta man di kag amo.
Hoy, unsay dili ni ako ah? Ako ah ni diri ah. Di ba, caretaker?
Ah, oo, dam, maghilom lang ta ha.
O di ba? Nadungog nimo? It's all mine. Mo nang ikaw, get out of my pool.
Hey, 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 hey. What are you seeing? That you're on and you seeming? Oh, that the fucking assuming. Don't stop noising because my air is airing.
Guard, pwede pakihipos aning sagbot nga nasa kong atubangan?
Ya, kapilingon. Ew.
Say it again. I'm here that I'm garbage bag. Oh, that the fucking. And out to kasi manghubag.
Excuse me? What are you doing on my resort? This resort is for lady only. Lidoy is not allowed.
What is Lidoy?
In short, lady nga naay idoy.
Maunang pahawa dire kay di ka pwede dire.
Excuse me, ma'am. Your food is ready.
Oh, thank you. So,
So, nakahanap din ng katapat. Impostor!
Get out of my pool, bitch!
Wa kay karapatan nga mupahawa sa kuha dire kay nagbayad ko dire og 1 million pesos.
Oh, ay hawa. Dawata nga ako sagpa!
Huy, day! Abi man akong isog ka, atas malagi ka.
Bullshit kang bayuta ka! Baki kang! Tabangi ko!
Sige, day! Ako'y bahala!
Bullshit ka! Bullshit ka!